Hello, hello mga guys. Good afternoon po sa ating lahat. Ay, nagluto pala ako guys ng tinulang manok pa sayote with malunggay. Ito po yung ulam namin ngayon guys, tanghalian. Ah, napaka yummy yummy naman po nito mga guys. Nasobrahan po yung lambot yung manok guys. Yan po ang gusto kong luto, yung malambot ang manok. Ayaw ko po yung mga medyo hilaw-hilaw na pagkaluto or matigas. Yan, mas malasa po siya pag malambot mga guys. Ito po ay ready ready na po ito sa tanghalian po. Hmm, tanghalian po natin yan. Ang sinabawan na manok. Hindi lingid sa ating mga Pilipino, ang hilig po natin itong magluto ng mga tinulang manok. Ano? Dito lang yan sa atin mga nauuso mga guys, ang tinulang manok, linagang manok. Dito lang po yan sa atin nauusong mga Pilipino. Ang hilig po natin sa mga, mga ulam na mga ganito. Kasi masarap naman po talaga na sinabawang manok, lalo na po yung mga native na manok, napakalasa po yan sa tinola. Kaya lang po itong sa amin, eh, binili po ito ay Magnolia na manok. Kasi wala naman pong native dito sa syudad na tinda na pwede natin ilaga. So yung mga anak ko naman din ay ayaw nilang kumain ng native na manok. Kaya nahihirapan ako kasi nung minsan na may native na manok talaga na niluto ko, ayaw po nila ng native na manok. Kaya asin Magnolia po talaga yung binili kong manok. Ang Magnolia kasi mas malasa din siya sa tinola, mabango. Yan po. Marami naman ngayon mga imported na manok pero hindi po talaga sila masarap itinola guys. Merong, meron silang matabang, matigas yung laman. Hindi katulad ng mga manok po natin na malambot ang laman, may lasa. Ganun po talaga yung mga imported, malaki pinagkakaiba sa mga alaga natin. Yung sa baboy man, ganun din. Yung taba nila madaling lumambot pero yung laman napakatigas. Hindi katulad ng baboy natin na malasa, malambot yung laman. Malasa talaga yung mga alaga natin dito guys, yung mga sarili nating mga alaga dito sa Pilipinas, talaga yung mga lasa ay kakaiba. Yummy yummy po talaga ang mga ano, lalo pagka baboy or manok. Aywan ko lang ha sa iba kasi ako kasi ayaw ko talaga ng mga imported na mga karni. Kakaiba talaga yung panglasa sa ano, para sa akin matigas yung karni kahit anong gawin. Tapos yung taba nila madali talagang lumambot, malata. Kaya hanggang dito na lang guys. Maraming salamat po sa inyong mga Taga-subaybay sa aking mga videos, sa aking mga idols dyan. Uh, comment-comment naman po sa aking mga videos. Maraming salamat. Tulungan po tayo dito mga guys para sabay-sabay tayong aangat naman. Ano, lahat naman tayo ay may panga pangarap na marating natin yung ating reels. Mapaganda yung ating reels. Thank you for watching. Bye-bye.